Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 23, 2024, Sabado ng ika-33 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 11, verses 4 to 12. Sinabi sa akin, 1. Narito ang dalawa kong saksi. Ito'y ang dalawang punong olibo at dalawang ilawan sa harapan ng Panginoon ng lupa. Kapag may nagtangkang manakit sa kanila, lalabas sa bibig nila ang apoy na tutupok sa kanilang mga kaaway. May kapangyarihan silang ipinid ang langit upang hindi umulan sa panahon ng pagpapahayag nila ng salita ng Diyos. May kapangyarihan din silang gawing dugo ang tubig at magpadala ng anumang salot sa lupa tuwing maibigin nila. Pagkatapos nilang magpatotoo, aahon ang halimaw na nasa bangin at makikipaglaban sa kanila. Matatalo sila at mapapatay ng halimaw, at ang kanilang bangkay ay mahandusay sa lansangan ng dakilang lungsod na ang mahiwagang pangalan ay Sodoma o Ehipto. Dito rin ipinako sa krus ang kanilang Panginoon. Sa loob ng 3 araw at kalahati, ang kanilang mga bangkay ay panonoorin ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, lipi, wika at bansa, at hindi sila papayag na ilibing ang mga bangkay. Magagalak ang lahat ng tao sa sanlibutan dahil sa pagkamatay ng dalawang ito. Magdiriwang sila at magbibigayan ng mga regalo, sapagkat ang dalawang propetang iyon ay nagdulot ng labis na kahirapan sa kanila. Pagkalipas ng 3 araw at kalahati, ibinalik ng Diyos ang kanilang buhay at sila'y tumindig. Nasindak ng gayon na lamang ang mga nakakita. Pagkatapos ay narinig nila ang isang malakas na tinig mula sa langit na ang wika, "Umakyat kayo rito." At habang nakatingin ang kanilang mga kaaway, napasalangit sila sa isang ulap. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ito na po ang pinakahuling araw para sa tinatawag nating mga karaniwang panahon. Mamayang gabi po ay pagsisimula na po ng pagdiriwang para sa Kristong Hari, no, na ang hudyat naman ng pagtatapos ng ating pong kalendaryo. So, although may ilang araw pa po na bibilangin, pero yung susunod na Sabado, yung Sabado ng gabi ay unang linggo na ng Adbyento. So, ganito po yung magiging daloy ng ating liturhiya sa mula ngayon hanggang sa masusunod na araw. Kaya, so muli, no, yung paalala sa atin tungkol sa katapusan, no? Bahagi nga ng ating pinagninilayan, itong huling aklat, no, na matatagpuan natin sa Biblia, ang aklat ng Pahayag. Dito na rin yung mga huling pangitain na ibinigay kay Juan, no, sa Apostol San Juan, na pinakikita lahat ng mga mangyayari, mga sitwasyon, bilang biyaya sa kanya, ipinakita din ng langit. Although siyempre, no, ito po ay isang propesiya, kaya kadalasan po, no, parang mga vision na, at ang isang vision ay merong mga simbolo, hindi diretsahan, no? Minsan may mga simbolo kagaya nito, bumabanggit sila ng may dalawa ang narito, saksi, dalawang punong olibo at dalawang ilawan. So may mga ganun po na bahagi, no? Sa totoo lang din po, hindi ko, sa dami nito, hindi ko rin lahat ay kayang maunawaan pa sa ngayon. Hindi ko rin kayang ipaliwanag sa ngayon, no? Pero marahil, no? Kaya nga kailangan natin ng tulong ng Espiritu Santo para maunawaan natin yung kahit paunti-unti, no, yung mga bahagi na ipinapahayag sa atin ng mga salita ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin na hindi natin naintindihan, aalis tayo, iwanan na natin kasi naguguluhan tayo. Kaya nga, yun yung magiging daan natin para humingi tayo ng tulong sa Espiritu Santo para dito. Pero ito po, no, ay mga vision, mga pangitain na ipinagkaloob kay Juan. At ito yung lalong-lalo na na mapaalala sa atin na may mga paghihirap, pero mayroong muling pagkabuhay. At lahat po ng mga namatay, mga pinagtawanan, mga nilibak dahil sa pagpapahayag ng mabuting balita dahil kay Kristo, ay bubuhayin muli. At doon ay mananagana na, magkakaroon ng kapayapaan, kapanatagan doon sa langit. So, totoo yung langit na ipinapakita o ipinapaliwanag sa atin. Kaya panghawakan natin yun, no? Asamin natin na may pagkaloob din ito sa atin. Pero binibigay ito para magkaroon tayo ng pag-asa, hindi tayo panghinaan kung sakaling may mga matitinding pagsubok na darating sa buhay natin, mga susubok sa ating pananalig, sa ating katatagan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.